Mga Positive Psychology sa pagharap ng mga problema at hamon sa buhay. Sa pagharap ng mga problema at hamon sa buhay, ang positive psychology ay naglalarawan ng kahalagahan ng pagtataguyod ng matatag na kaisipan at positibong pananaw. Ang pangunahing pundasyon ng positive psychology ay nakatuon sa paglinang ng mga lakas at kapakinabangan sa kabila ng mga hamon. Sa halip na mawalan ng pag-asa, itinuturo ng positive psychology ang pagtingin sa mga pagkakataon sa gitna ng mga pagsubok. Sa pangkalahatan, ang positive psychology ay nag-aambag ng malaking bahagi sa ating kakayahang harapin at malagpasan ang mga hamon ng buhay. Ito ay nagbibigay inspirasyon at gabay sa atin na magsikap para sa kasiyahan, kapanatagan at kabutihan sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap natin. Narito ang ilang pamamaraan. Number 1. Pagkilala sa sariling lakas. Ang pagkilala sa sariling lakas ay mahalaga sa pagharap sa mga problema at hamon sa buhay. Ito ay parang pagiging kasangga mo sa laban ng buhay. Sa pag-unawa ng sariling kakayahan, nagiging mas epektibo tayo sa pagsusulong ng solusyon at pag-navigate sa mga pagkakataon. Ang ganitong self-awareness ay nagbibigay daan sa atin na mag-focus sa mga bagay na kaya nating gawin. Halimbawa, kung kilala natin ang ating mga strong points, maaari nating gamitin ang mga ito bilang gabay sa pagtuklas ng mga solusyon sa mga problema. Bukod dito, ang pagkilala sa sarili ay nagbubukas ng pintuan sa personal na pag-unlad. Kapag alam natin ang ating mga kakayahan, mas malamang tayong magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Ito ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin at malampasan ang anumang mga pagkakataon. Number 2, optimistikong pananaw. Ang optimistikong pananaw ay isang mahalagang kagamitan sa pagharap sa mga problema at hamon sa buhay. Sa pamamagitan ng positibong pananaw, nagkakaroon tayo ng kakayahan na makita ang potensyal na solusyon kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Ang pagiging optimistiko ay nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob sa atin upang harapin ang mga pagsubok. Ito ay naglalayong magbigay ng focus sa mga posibleng mabuting resulta kahit na may mga pagkakataong masalimuot ang sitwasyon. Sa pagiging optimista, mas nagiging handa tayong matutunan ang mga aral mula sa mga pagkakamali at pagkatalo. Ang pagtingin sa bawat problema bilang isang pagkakataon sa pag-unlad ay nagbubukas ng pinto sa pagpapalago ng ating sarili. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga optimistiko ay mas malamang na magtagumpay at magtagal sa kanilang mga layunin. Ang masigla at masaya na pananaw sa buhay ay maaring magdulot ng mas mababang antas ng stress at mas mataas na resistensya sa mga karamdaman. Number 3, pagpaplano ng malinaw.
Ang pagpaplano ng malinaw ay isang mahalagang aspeto sa pagharap sa mga problema at hamon sa buhay. Sa pamamagitan ng maayos na plano, nabibigyan natin ang ating sarili ng gabay at istruktura upang mas epektibong malagpasan ang mga pagsubok. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagpaplano ay ang pagbibigay ng direksyon sa ating layunin. Sa pagtukoy ng malinaw na mga hakbang at mga adhikain, nagiging mas madali nating nakikita ang landas patungo sa tagumpay. Ito ay nagbibigay daan para sa masusing pagsusuri at pagpapasya na nagbubukas ng mga oportunidad para sa pag-unlad. Ang pagpaplano ay nagbibigay din ng pagkakataon na maaga pang makita at maagapan ang mga potensyal na problema. Sa pamamagitan ng sistematikong pag-iisip, mas nailalatag natin ang mga posibleng hadlang at nagiging handa tayo sa mga solusyon bago pa man maganap ang mga ito. Higit sa lahat, ang pagpaplano ay nagbibigay ng kapanatagan at kontrol sa ating buhay. Ito ay isang paraan ng self-empowerment kung saan tayo mismo ang nagdadala ng timon ng ating kapalaran. Sa pagiging handa at maayos na nakaplanong pagkilos, mas naililihim natin ang takot at anxiety at nagiging mas handa sa anumang pagbabago. Number 4, pagtanggap sa pagbabago. Ang pagtanggap sa pagbabago ay isang makapangyarihang kasanayan sa pagharap sa mga problema at hamon sa buhay. Sa halip na maging hadlang, ito'y nagiging susi sa mas mabilis na pag-angkop at pag-unlad. Isa itong pagbukas ng isipan at puso sa posibilidad ng pagbabago kahit na ito'y mukhang masalimuot sa simula. Ang pagtanggap na ang buhay ay palaging nagbabago ay nagbibigay ng kalayaan sa atin na i-embrace ang bagong pagkakataon at pagkakaiba. Sa halip na makulong sa nakasanayang paraan ng pag-iisip, ang pagtanggap sa pagbabago ay nagbibigay daan sa mas malikhaing pamamaraan ng problem solving. Ito'y nagiging tulay sa mas positibong pananaw at naglalagay ng emphasis sa mga bagay na kaya nating kontrolin kaysa sa mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Halimbawa, kapag nawalan tayo ng trabaho, ang pagtanggap sa pagbabago ay magbubukas ng pintuan sa explore ng ibang larangan o pag-aaral ng bagong kasanayan. Sa ganitong paraan, ang pagtanggap sa pagbabago ay hindi lamang nagsisilbing pagsalubong sa bagong yugto, kundi nagbibigay rin ng lakas na malampasan ang mga pagkakataon ng buhay. Number 5, pagsusulong ng pag-unlad. Ang pagsusulong ng pag-unlad ay nagbibigay inspirasyon at motibasyon sa atin upang palaguin ang ating sarili. Sa pagtutok sa pag-unlad, hinahamon natin ang ating sarili na laging magkaroon ng mas mataas na antas ng kasanayan, kaalaman at kakayahan na nagbubunga ng mas malaking tagumpay. Isang kahalagahan ng pagsusulong ng pag-unlad ay ang pag-a-adapt sa pagbabago. Sa mabilis na pag-usbong ng teknolohiya at lipunan, mahalaga ang pagiging bukas sa bagong ideya at oportunidad. Ito ay nagbubukas ng mga pintuan ng pagbabago at nagpapalawak sa ating pang-unawa sa mundo. Ang pagsusulong ng pag-unlad ay nagdadala rin ng mas mataas na antas ng self-confidence at self-esteem. Ang pagtutok sa personal na pag-unlad ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at paniniwala sa sarili na nagbubunga ng mas mataas na kakayahan na harapin ang mga hamon na nagaganap sa ating paligid. Sa kabuuan, ang pagsusulong ng pag-unlad ay hindi lamang pagtahak sa landas ng tagumpay, kundi isang pagbibigay ng positibong ambag sa sarili, sa lipunan at sa buong mundo. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagharap sa mga pagsubok at pag-angat sa mga hamon ng buhay.